Okay, what's up sa inyo mga kapatay gutom? Magluluto tayo na ngayon ng killer adobo. Tanghali, kaya puro mantika. Patay. Ngayon, bubuksan natin ang ating kalan na di uling. Mauling lang pala. Ngayon, ang mantika, fresh from coconut, coconut oil. Ayan na. Isunod natin ng double dead na baboy. Ang double dead na baboy, masustansya pag niluto. Ayan, halo-halo natin para lumabas ang kanyang langis. Halo na lang ng halo. Ngayon, lumabas na kanyang langis. Ilagay na ang bawang. Nagtatalsikan pa mga idol, masakit sa balat. Haluin natin. Basta ang bawang, ito ang ating sibuyas. Makakaburot lang, wala na kaming grocery sibuyas. Next week na lang makabili. Wala pang sahod eh. Ngayon, sunod, dahil walang paminta, buto muna ng papaya. Giniling na buto ng papaya. Ito naman, ang magic sarap, pero nabili ko, hindi masarap eh. Pero gagawa natin ng paraan yan, mga idol. Lagyan natin mga kapurat lang. Ito, konting epektos para hindi lang masarap, malakas din ang tama pag kinain natin. Haluin natin ng haluin. Ito na ang papasitas. Papasitas oyster sauce.
Mamasitas?
Mamasitas ba? Akala ko papasitas eh. Ang toyo, humingi tayo ng konti kay Mrs. Lagyan ng konti. Pagkalagay, ayun, nakakulo-kulo, walang do. Halu-haluin hanggat magsama-sama ang ating mga nilagay na pampalasa. Walang do, nagmantika eh. Ngayon, ng Sprite, hindi lang pan-chaser, pang-ulam din. Maglagay tayo, bumula. Parang sabon. Halo-halo natin hanggang sa maridos na. Wow, nagmantika na siya. Lagyan natin ating konting suka, asim kilig. Pag kinain ni Mrs., kikiligin. Ayan. Pampapikli ng uso, 4 na piraso, 5. Pwede na yan. Lagay na natin. Halo-haluin. Charan! Ayan na. Okay, susubo na si Idol.
Ayos, ang anghang. Goods. Goods na goods.
O, bago ang lahat, pineapple pagkatapos kumain.